Lalagyan natin siyang ganyan. Okay. Tapos yung spring.
Here we go.
Magandang araw sa inyong lahat. EMILCUSTOMZ here, and today tuturuan ko kayo kung paano mag-rebuild ng front suspension ng Wave 100. So yung process nito is same lang din sa ibang units like Mio Sporty, Suzuki SkyDrive, ano pa ba, Honda Beat. So almost magkakaparas lang naman yan. Magre-rebuild tayo ng suspension kasi pinapinturahan ko yung outer tube. Okay. Tsaka yung inner tube na original, ito po. Ito, ayan, ito yung nagkagasgas na. So hindi na pwedeng ibalik kasi masusugat lang lagi yung oil seal. Okay. So ito po, nilinisan ko na yung mga parts. Okay, saka hinanda ko na rin. Pasensya na kayo kung hindi ko na na-save yung video. Okay, nasama doon sa mga dinilit ko kaya hindi ko na pinakita. Pero yung proseso na gagawin natin ngayon, i-reverse nyo lang yon. Ganon din yung pag-dismantle nito. Okay? Ito yung mga kailangan natin. So since nasira yung inner tube, and bumili ako ng bagong inner tube na replacement. Okay? So yung brand po nito is Crayon. Ayan. Okay? So ito. Crayon for Wave 125. Same lang sila ng Wave 100. Okay? Tapos ito mga oil seals. Ayan. So pang XRM, same din. Tsaka itong outer tube, pinaprepare ko or prepare ko pala at pinapinturahan ko na rin. Ayan. Okay. Tapos ito, yung mga locks, ayan, nilinisan ko na rin. Tsaka yung mga bolts. Ayan. So, magsisimula na tayo mag-rebuild ng shocks. So, hindi talaga to full tutorial. At least magkaroon lang kayo ng idea. Alright? Okay, so ang una natin gagawin is i-install natin yung oil seal. Okay, dito. Ayan, yung kung nakikita nyo. Ayan. So, nilinisan ko na yan. Kasi nga bagong pintura din. Pero dapat guys, kung magpapapintura kayo, dito lang sa labas, hindi pwedeng mapinturahan yung loob. So, dapat yung loob malinis. Ayan. Tsaka, nilinisan ko na rin yan. Kaya hinugasan ko ng degreaser para siguradong walang natira na dumi. Okay, so ang una natin gagawin is gamit tayo ng tamang sukat ng oil seal. So, by the way, yung oil seal ng XRM, ng Mio, Raider, halos magkakasukat lang naman. Actually, pag chinek nyo yung sukat ng oil seal, is magkakaparas lang naman sila. Kaya minsan, may technique dyan na kung alin yung brand na mas mura, yun yung bibilhin nyo. Kasi almost same lang din naman yung quality. Okay? So, gagawin nyo dyan is ikakabit nyo na Dito. Yung part na may number, okay, yan yung nasa taas. Ayan. Tapos, para i-drive natin yan na oil seal, para bumaon siya dyan, ang gagamitin ko is itong wrench or socket wrench na number 27. Pwede rin kayong gumamit ng ibang, let's say, size. Basta importante, madrive nyo yung oil seal nang hindi nasisira papasok. Okay? So, ganyan yan. So, una munang gagawin natin is lalagyan natin ng oil paikot yung oil seal. Okay, papahiran nyo yan. Paikot ganyan. Then, saka natin siya ilalagay dito. Yan. Tapos, para i-drive yan, okay, so, ang gagamitin ko is rubber mallet. Tapos pupukpukin ko lang. Ganun. So, malambot lang naman yan pag pinukpok. Kaya mabilis lang ipapasok. Then, check nyo lang kung hindi tumatagilid yung seals. Alright. So, after nyo malagay yung oil seal, pwede nyo nang ilagay itong snap ring. Ayan. So, madali lang ilagay yan. Ganyan lang. Kinamay ko lang nga eh. Yan. Okay. So, basta mag-lock yan dyan sa, ano, sa parang gatla. Ayan, makita nyo naman. Ayan. So, basta mag-lock yan dyan, good to go na kayo. Right? So, next naman ngayon is ilalagay na natin yung mismong tube dito. Then, bago ko ipasok, okay. So, ito yung parang retainer niya sa loob. Lalagyan natin siyang ganyan. Okay. Tapos yung spring, of course. Yan. So, sa paglalagay ng spring, yung pino is yung nasa baba, tapos yung malalaki ang spaces is nasa taas. Ganyan. Okay. Tapos, papasok ko na dito. Yun. So, yan. Makita nyo, almost buo na, no? Pero hindi pa tapos kasi, syempre, ilalak natin dito sa ilalim. Right? Gagamitin natin to na bolt.
So actually, pwede nyo ipahuli yung spring. Ito na muna. Yung tube na muna yung buuin nyo. Ayan. Diba? Okay. Kasi yung spring nilalagay naman after natin malagyan ng fork oil. Okay. Kita nyo yung mga aso ko sa background. Yung mga alaga ko dito sa bahay. Ayan. So, para sa fork oil, supposed to be, pwede tayong gumamit ng leveling tool. Okay, para masukat natin. Pero, ito kasi, kumbaga sa mga nag-DIY, kung wala naman silang leveling tool, ang pwede nyong gawin is, kumuha kayo ng panukat. Okay? Ayun, kagaya nun. Ayan. So, ito yung panukat natin. Okay? So, magsusukat tayo ng 65 ml. So, mga hanggang dito. Ayan, 65 ml. Hanggang dyan. So, magsusukat tayo ng 65 ml, tapos yun yung ilalagay natin dito. Ayan. So, 65 ml. Okay. So, ayan, makita nyo, magsukat na ako ng 65 ml. Ayan. So, 65 ml yan. Yan ay ilalagay natin dito sa mismong inner tube. Okay. So, ayan. Then, para walang air bubbles na matira sa loob, ang gagawin nyo is itataas baba nyo ganyan. Ayan. So, ang ginagawa nyo dito ngayon is pinapalabas nyo yung mga air bubbles. Diba? Ayan. So, 65 ml yung laman. Then, pwede na lang tayo mag-add mamaya ng, for example, 5 ml or 10 ml. Depende sa magiging performance ng shock. Okay. Kasi sa mga Wave 100, mga Mio, madalas talaga 65 ml yung pinakamaganda ang play. Okay. So, after natin malagay yung fork oil at napalabas na natin yung mga bubbles by stroking the inner tube up and down, ang sunod natin gagawin is ilalagay na natin yung spring. Okay. So, ito yung spring. Again, yung pino sa baba, yung mga may spaces sa taas. So, taas mo muna to para hindi umapaw.
Ganyan. Tapos ilagay mo yung spring. Ilagay natin yung spring ng dahan-dahan. Ganyan. Okay. So, pwede nyo pang gawin na i-ano nyo, i-up and down nyo pa para kung na-feel nyo na may mga air bubbles pa, pwede naman yan kahit andyan yung spring. Basta dahan-dahan na para hindi umapaw. Yan. So, ngayon pwede natin ilagay yung lock. Okay. So, ito yung parang magsisilbing pinaka takip niya. Kaya meron siyang o-ring. Tapos ito yung sa taas na retainer ring. Okay. Or snap ring ang tawag dyan ng iba. Yan. So, kailangan mong gawin is maidiin mo tong ganyan. Ayan. Medyo maitigas siya. Ayan. Bago mo mailagay yung snap ring. So, yung iba is merong tools na ginagamit na pampress dito. Dito. Okay. Meron din kami niyan. Kaya hindi ko ginamit ngayon. Kung halimbawa wala kang tools na pampress para dyan, pwede kang gumamit ng T or ng kahit anong way, basta may tulak mo siya, tapos mapasok mo tong snap ring dyan sa loob. Okay guys, so nalagay ko na yung isang lock. Ayan. So, ito na. Tsaka hinigpitan ko na rin yung tornilyo dito na allen. So, ito na buo. So, ang gagawin natin dito is uulitin lang natin para dun sa isang shock naman. Okay, so ito na yung finished product natin. Na-install natin yung oil seals, dust seals, yung mga lock sa taas, at saka yung mga bolt na lock sa ilalim, yung mga allen bolts na 6 mm. By the way, meron niyang copper washer dyan sa ilalim. So, kapag in-install nyo, nahigpitan nyo na tapos nag-leak pa rin, palitan nyo lang yung copper washer. Magkano lang naman siguro, wala pang 10 pesos yan. So again, yung ginamit ko dito is Potenza na fork oil, which is, ang viscosity is nasa 5W. Okay. Tapos, 65 ml yung nilagay ko. Yan. So, para dun sa mga nagtatanong kung ilang ml yung nilagay. So, sa tools naman, pwede kayong gumamit kagaya ng ginawa ko na mini-measure ko lang kung ilang ml. Or, pwede nyo rin gawin na pwede kayong gumamit ng pang-level. Okay, kagaya ng nabanggit ko kanina. Okay, so that's it for now. I hope nakatulong tong tip natin. I hope meron tayong, or meron akong na-share sa inyo na kahit konting information. Again, this is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyo lahat. Ride safe and peace.